Pwede nang kainin. <laughs> Pwede na tayong magkain-kain. Kay gutom na ang tigluto. Mas masarap ito, guys, pag presko yung ano, pag yung isda, kakahuli lang. Pero ito, ilang buwan din itong natutulog sa ano, sa freezer. Ayan. Magluluto tayo ng sinabawang ulo ng isda. So, ayan, kumpleto na ang lamas niya, guys. So, kumpleto na yan. May luya, may bawang, may kamatis, may sibuyas, may tanglad. Lahat-lahat na, nandyan na. Tapos, mamaya, isasalang na lang natin. Ayan. So, ngayon, punta tayo sa may kalan. Ayan, isasalang na natin, guys. Isasalang na natin ang ating sinabawang ulo ng isda. So, mamaya na natin lalagyan ng tubig, guys. Hayaan muna natin gigisahin siya ng sarili niyang tubig. So, ngayon, tatakpan muna natin. Takpan muna natin siya, guys. Nasa mahinang apoy lang yan, guys, para hindi siya masusunog. Ayan, guys, kumukulo na yung sarili niyang tubig. Ayan, oh. Naghalo-halo na yan, guys, yung tubig ng isda, tubig ng kamatis, sibuyas, luya, bawang, tanglad. May asin na yan, guys, at saka konting Ajinomoto. Ayan. Gisahin pa natin siya, guys, ng ano, ng sarili niyang tubig. Mamaya na natin siya dagdagan ng tubig. So, ayan, pwede na natin dagdagan yung tubig. Ng konti lang. Konti lang, guys, para Mas masarap. Hayaan lang natin siyang kukulo ng kukulo ng kukulo hanggang sa maluto. Ayan, malapit na maluto, guys. Malapit na tayong makakain. Mga 2 minutes. Luto na yan. Ayan, kulong-kulo na, guys. 1 minute, 1 minute. Pwede nang kainin. <laughs> Pwede na tayong magkain-kain. Kay gutom na ang tigluto. Mas masarap ito, guys, pag presko yung ano, pag yung isda, kakahuli lang. Pero ito, ilang buwan din itong natutulog sa ano, sa freezer. Ayan, pwede na, pwede na. Pwede na, kay wala nang tubig, konti na lang. Konti na lang. Makakain na tayo. Pwede na nating off, guys. Para makakain na, makakain na. Halina kayo, guys. Kainan na, kainan na. Thank you, thank you, guys, for watching. Thank you for your love and support for my channel. Bye-bye. Ayan, umaaso-aso na. Umaaso-aso na. Off na natin.